Kumusta kayo mga kalinya? Welcome sa panibago nating video. So today nandito tayo ngayon sa Salmiya. So dito tayo ngayon magka-casting. Ang oras, nag-start kami ng 4 o'clock ng hapon. So magpapagabi tayo dito ngayon. Ang kasama natin sila Master Nelson, Master Alvin. Ayan, lalagay ko dito sa description guys ang kanilang mga YouTube channel. So hopefully mapalo nyo rin sila at magaganda at exciting din ang kanilang YouTube video guys.
Gamit natin 40 grams. Jig. Jig muna tayo.
So ayun, standby kayo mga kalinya. So hopefully marami tayong ma-strike ngayong hapon.
Slow flavor na.
Yellowtail. Ah, barakuda.
Banak.
Barakudang makulit. Ano? Ah, boom. Andyan lang. Fish on, Master Alvin. Nice. Ah! <laughs> Nabati. <laughs> Hindi ko na babatiin sunod. Laki. Ito pa oh. Nice, nice. Lupit talaga. Yee! <laughs> Ano?
Parang sala.
Ha?
Dalawang lang na piso. Ang laki naman.
Oh, laki oh. Nice, nice. Fish on. Yahoo. Come here. Come over here. Oh.
Oh.
Yes. Thank you.
Uy.
Kalabaw eh. Yung grace. <laughs> Lala.
Oh, dati ito sa Padre Garcia eh.
<laughs> Lalaking ano.
Maghapos eh. <laughs>
Ay.
Ayun. Ano yan eh?
Uy.
May katana ka din pala nun?
Oo. Eh, kumpleto tayo niyan. It's depend upon situation.
Yung...
Yeah.
Okay, cast ulit.
Tatapakan ko na lang.
Fish on. Another one. Hihi.
Mahabulan na.
Mahabola time. Mahabola time. It's mabola. Okay na, okay na. Kaya yan. Yan guys, oh. Another one.
Suot mo lang dyan.
Mukhang showtime na namin ah. Dapat may ano to.
Ayun, nandiyan na sila oh. Sige, bye!
Oh, sir.
Uli na po.
Ay, sorry. Perfect.
Nice. Tama naman ang mahuli. Sobra ba yung isa?
Let's go. Diyan na, diyan na. Most of the time mga kalinya, ang strike ng Barracuda is hapon. Tsaka madaling araw yan. Kung gusto nyo mag fishing ng Barracuda, best time umaga tsaka hapon lang. Yan yung ano, magandang maghagis. Is almost 6 o'clock na. Diyan pa lang sila mag-start kumain. Uy!
Brutal ah.
Makalampas eh.
Sige, Edwin, araw mo ngayon.
Sorry. Ano na?
Diba?
Koleksyon ah. Oh.
Uli.
Ha? Ah, nawala.
Oh, sayang. Yan, gantong oras mga kalinya, babayo na yan. Fish on! Fish on! Oop! Malakas to ah. Yun! Lumalaban. Come on. Oh! Ano ay? Kalayo ah.
Kita ka dyan. Ay, wala, wala, wala. Hindi pa tapos.
Sorry, sorry, sorry. Tami. Pangwalo.
Ah.
<laughs> Pangwalo na eh. Sayang. Hindi na oxid na ayos. Sayang. Fish on!
Nakahagis lang eh.
<laughs> Hey, hey.
Ah, ano? Ah, tanggal mo.
Okay. Siyam. Yes!
Tansan lang oh.
Pang-sampo. Pang-sampo. Ay, ay.
Kaya ng flyer mo, hindi mo pagkakabaon. Ang
Tips in. Oh. Nasaan sa loob?
No, nalaglag. Suksok mo nga din yung tali. Suksok mo yung tali.
Tapos kinamay ang kamay.
Hindi, huwag sa ano.
<laughs> Pinasok sa loob na.
Ito lang. Yan, okay na.
Alright. Ayan mga kalinya, tapos na tayo maghagis. Ang oras is almost 8 o'clock na ng gabi. Ayan, tama na siguro ang hagis natin. Itong huli natin ngayong gabi. Yun, napakarami nito. Ang dami oh.
Everywhere I go, every smile I see. Sayang pa yung dalawa, dagdag sana yun eh.
Sayang pa yung mga nakawala.
<laughs>
Yun, napakaraming mga barakuda mga linya. Huli natin yung gabi. Stop na tayo. Yung oras is 8 o'clock na ng gabi. Ayan, uwi na tayo. Ayan, kaway-kaway naman Master Nelson. Ayan Master Nelson, number 1. So ayan mga kalinya, hanggang dito na lang ang ating video and samahan nyo ulit kami sa aming mga susunod na fishing adventure. Ayan. Maraming salamat guys and see you in my next vlog. Thank you.